Ano ang masamang epekto ng kape sa ating katawan? Una, chronic fatigue. Ang kape ay hindi nagbibigay ng energy sa ating katawan. Ang ginagawa nito ay minamanipulate ang adenosine sa ating katawan upang hindi tayo makaramdam ng antok. Kapag wala ang adenosine ay hindi tayo nakakaramdam ng antok at hindi rin nabibigay ang tulog na kailangan ng ating katawan. Kaya over time, tayo ay sleep deprived, mababa ang energy, at may chronic fatigue na siya namang pinapalala ang pagiging dependent natin sa kape. At sa kalaunan ay hindi na tayo makafunction ng walang kape. Pangalawa, dehydration. Ang kape ay isang diuretic o pampaihi. Ayon sa research ay kailangan nating uminom ng 5 basong tubig para mapunan ang dehydrating effect ng isang basong kape sa ating katawan. Dahil sa dehydration ay nakakaranas tayo ng una, brainfog. Alam nyo ba na ang ating utak ay 85% water? Kapag tayo ay dehydrated ay hindi nakaka-function na mabuti ang ating utak dahil sa decreased water content nito. Pangalawa, dry skin, dry throat, and acne. Kapag dry ang ating skin ay mas nagpo-produce ng oil ang ating katawan na siyang bumabara sa ating pores at nagko-cause ng acne. Mas prone din ma-injure or magkaroon ng vocal fatigue or vocal strain ang ating vocal cords kung ang profession natin ay may kinalaman sa paggamit ng boses. Pangatlo, stress, anxiety, and depression. Ang kape ay pinapataas ang cortisol o stress hormone sa ating katawan. Nagdudulot din ito ng pagtaas ng tibok ng puso, pagbilis ng paghinga, at pagtaas ng blood pressure na siya ding nangyayari kapag tayo ay anxious. Nakako-contribute din ito sa depression dahil dinidisrupt nito ang balanse ng neurotransmitters sa ating utak. Ano ang solusyon? Huwag itigil ng biglaan dahil ikaw ay makakaranas ng tinatawag na withdrawal effect. Unti-unti itong bawasan. Pwedeng bawasan ng 1/4 or kalahati ang inyong intake for the next 5 days at ulitin ito hanggang sa masanay na hindi uminom ng kape. Dahil sa mga hindi mabuting epekto ng long-term na pag-inom ng kape, importanteng i-reserve ang pag-inom nito sa panahong kailangang-kailangan.